Madalas, bigla na lang akong napapatanong sa sarili ko. Tama bang iwanan na lang ako? Iwanan ng mga taong naging parte na ng buhay ko. Kamusta na kaya mga anak ko? Matagal-tagal na din akong naghihintay. Hindi ito yung gusto kong maging ako. Marahil, Diyos lang nakakaalam ng kalagayan ko ngayon. At ang sarili kong pilit inuunawa ang mga sitwasyong di ko naman piniling tahakin. Naghalo na mga katanungan sa utak ko. May naging kulang ba para pabayaan ako? Kaya di malabong may iniinda na rin ang katawan ko. Parang gusto ko na lang isigaw lahat ng nararamdaman ko sa mundo. Gusto kong isigaw na nawawala na ako ng pag-asa. Parang sasabog na dibdib ko. Palakas na ng palakas mga boses sa isip ko. Nakakapagod. Pero paano kung susuko na lang ako? Paano kung aasa na lang ako sa mga taong kakaawaan ako? Sino pang katulad ko na magpupursige sa buhay? Na kahit nag-iisa na lamang, na kahit alam nating may mga pagkakataon na di na kayang paglabanan, ay tatayo pa rin tayo.